Doon.
Your father, Dennis, humingi ba siya ng patawad sa inyong magkapatid?
Mas nauna siyang humingi ng tawad sa akin. Ito yung pagkikita namin, si Silas. Si Silas talaga yung tinanong niya.
Paano niya sinabi?
Tinanong niya kung okay na ba tayo. Alam ko noon pa lang meron kang mga feelings or certain emotions na negative about me. Gusto ko lang malaman kung okay na tayo. Kung maayos na tayong dalawa. And he said yes. Actually, na-shock nga ako kasi parang usually, di ba, yung mga tao kapag nagtatanong or nami-meet ko, yun ang agad ang mga tanong about show business, ganyan. Siya, tao. Tao ang tanong niya sa akin, "Kamusta ka? Maayos ba yung tinitirahan mo? Kamusta kayo ng mama mo? How is your mom?" And sobrang tatay ng mga tanong.
Kay Silas?
Ganon din naman.
Ganon din. Nung lumalaki kayo ni Silas, ano yung madalas na sinasabi ng mom tungkol sa dad? Paano ginawa yan ng mom?
Pinaramdam niya kasi sa amin na yung love ng father namin para sa amin ni Silas is something real talaga. Na ako, inalagaan niya ako habang lumalaki ako. I mean, hindi hanggang lumalaki, hanggang baby pa lang. <laughs> Hindi naman kami masyadong nagkasama ng matagal. Pero when my mama left to go to Japan for work, naiwan ako sa father ko. So kami lang talagang dalawa nung time na yon. At sinasabi niya na yung tatay mo, mabait siya talaga na tao. 'Di ba? Maraming mga.
That stuck your mind, no?
Yes. And aside from my mom, marami din mga tao na nagsasabi sa akin. People that he's worked with and na syempre siguro dahil sa mga news na nababasa ko from the past, meron din akong ibang image sa kanya.
Right.
Pero yung makausap yung mga taong totoong malapit talaga sa kanya and for them to say na, he is a happy person. And dun ko na-realize na when I was talking to him, face-to-face talaga, I see a lot of myself in him. It was very weird kasi that was the first time we've met. Pero para maramdaman ko yun, parang okay. Eh, totoo nga to.
Okay.
Ito nga talaga yung dapat mangyari. Na mapatawad kita, na magmahalan tayo, at mag-build tayo ng relationship together.
Gwapo pa rin.
Gwapo naman, yes.
<laughs> Because your dad was very good looking when he was young.
<laughs> Yes.
Oo. So, gaano katagal yung pag-uusap?
Siguro mga 2 hours lang, ganun.
Was it difficult to say goodbye?
Ang hirap.
Kasi hindi ako sure kung kailan mangyayari ulit. Dahil nga, hindi lang naman nag-a-allow sila ng mga visitors.
May mga rules.
Yes. Pero, ang dami ding mga emotions na nag-resurface talaga. Na parang ang hirap iwanan na kahit na nakauwi na ako, ilang araw na yung dumating, hindi ko pa rin feel na fully nag-sink in na talaga siya.
What were his last words?
Mag-iingat kayo, mga anak. Mahal na mahal kayo ni Papa.